Sinusuot na po sa kariton ang ating babawasan ng kuko. Dahil naglayaw ang kuko.
Diyan ang tabo nito, tayo pa ng corner na ako na eh.
Ayun ang mga teknik. Kinakailangan nakaipit para siguradong magkagalit di naman sanay. Oh. Tataas yung kabilang paa. Tatlo ang salarin.
Doon sakbit, ikot mo doon sa may ano, ng dito sa
Yeah. Gagawin no, para pag magkawala ko turuan mo lang.
Gugupitin ang kuko kasi ayun naglayaw, sumobra haba. Kanang kumontra, oh. Gugupitin. Nabawasan. Para hindi ka hirap. Hirap maglakad eh, sa laki. Bulok ang kuko. No. Bibiyak, oh.
Di ba huhugasan muna?
Sabi ko nga kanina, eh, hugasan eh.
Hindi na.
<laughs> Tuloy na. Maswerte yan. <laughs>
Babad na pala.
Babad. Lambot.
Malutong na yung dulo niya at gusto-gusto ng kalabaw ah.
Kailangan ko ako.
Sipa.
Inantok pa.
Ala, nasarapan kuya sa hawak.
Kumbaga sa tao may ingro.
Sarapan pa po at paghahawak ng tae ng
Ay, nasarapan pa oh. Nanahimik ka bait.
Oh, nandura pa putang na.
Yung sipon! Huh? <laughs> Yung sinasabi ko sa inyo eh, sabi niya.
bulok.
Ah.
Bulok. Bulok.
Hawakan ko pa ah. Hindi.
Tingnan mo.
Pinasok ng tao sa loob, ano?
Pinasok eh.
Ay, pinasok ko yung ng tao sa loob. Oh.
Na?
Pinasok ng tao. Kaya na mag-ano.
Oh.
Kinayas na. Huwag ka na kumontra. Ibigay mo lang.
Putok na pa.
Mayag ka.
Putok yung loob eh, kaya masakit eh.
Putok na pala yung loob.
Kaya kuha yung pinasok ng tao. Ano?
Eh, wala naman kuha niyo. Sama niya, pasok ng bato.
Kaya pala nasasaktan.
Ang kapal na pala. Udah kapal pala ila. Loob eh.
Umiiyak ka.
Yeah. <laughs> Medyo himasin mo tayo. Maiyak ka, wawa. <laughs> Ikaw yung love niyan. <laughs> Ala, medyo naluluha. Eh, syempre, kahit pa paano masakit.
Kaya ganun namimintiyan.
Pinagagaling ka nga. Huwag ka na. Huwag ka na magtampo. <laughs> Naluluha. <laughs> Naiihi ah.
Dito lang sa
Mas.
Hindi ba sa Yusuf yung parang kabayong maliit na kuha na ang kukuye nagnasaga niya?
Kaya pahawak nga din eh.
Ako.
Ay, pasensya ka na kuya. Ikaw talaga yung paborito. Oh.
Hindi namin alam na may ganyan.
Lambot na oh.
Inaalis na namin yan. Eh,
Ginugupitan na po. Para akong nalalaway, ba't ganun? <laughs> Nalalaway.
Eh, sa pagkadura ng kalabaw yun.
<laughs> Hmm? Ikaw naman.
Sininghang ka pa.
Sinipunan pa ako. Ay, buti mabait, ano?
Hindi makukuha, masakit isang nakatuntong.
Mabait. Sa bagay, oo, hindi makakalundag. Sabi niya, pag lumundag-lundag pa ako rito, mas masakit. Mahaba ang kuko niya, parang ano, lulunok-lunok.
Eh, nakukuha na ata insan doon sa kuwa, no?
Baka nabibiktay.
Nabibigte.
Saan ba?
Sa abot ang lunok eh.
O kaya nga, naubusan yata, ano, medyo paanuhan nyo nga po.
Baka may magbuwal eh.
Paluwagan nyo nga po konti. Ah, mamaya eh. <laughs> Tumba na laang eh.
Umaga.
Magang maga ang paa.
Oo.
Hop, huwag ka nang kumontra.
O, makana ako nun eh.
Yan. Kumakanaka na rin, maano rin, matalim.
Wala.
Ere naman, panay singa. Kinayod. Ay. Ay, ba't parang matatanggal na, daddy?
Mabubunot na nga ko.
Eh. Kasi gumaganon-ganon pa eh. Lalagyan natin ng epoxy yan mamaya para kumapit, ha?
Ito ka muna, abay.
Tsaka hula naman po kasi pag
Ito nga muna at nakakaabala pa ako eh. Mamaya na lang pagka. Baka makana yung pulso mo.
Baka mata.
<laughs> Alimiya.
Talim yun. Talim. Talim.
Ayan pala, pumapasok ng gano'n. Pumapasok na sa...
Hawak, hawak. Buti nga, hindi ba ito?
Hawak nga daw po. Konti na lang, bawas. Para gagaan-gaan na yan.
Hindi na lang at kuha na, makakatakbo ka na ng matuling.
Magcha-champion ka na.
Nabanat, nabanat.
Nabanat, nabanat. Doon na.
Maya-maya, pahinga. Medyo nangawit. Lapit na matapos eh. Konti na lang eh. Parang ano yung paa, ano, parang ganun eh.
Pahawak.
Eh, isa na, ito nga ako.
Nagchochok na pala pa ay. Kuha na.
Hindi naman akong gumagawa pero
Ngayon, tutubo uli yan, ano?
No.
Hindi, gagaasin.
Spray ng gas.
kinayod na po.
Sumina uli na si Bo.
Tumahimik na uli siya eh. Nangangawit rin eh. Ate, wala ka bang pala? Hindi na papurak, hindi na dumagdag doon sa paa eh. <laughs>
Bitaw mga. Bitaw, bitaw.
Up.
Baba, baba.
Oh, baka mabali pa ah. Litig yan. <laughs> Kaya
Baba na, boss.
Oo, baba na.
baba ma.
Baba na. Ayan na, oh. Umiksi na. Yung isa mahaba pa. Umiksi na, oh. Kunting ano pa.
Ini.
Aanuhin ka pa. Yung aanuhin ka pa. Kukuskusin pang konti para gumanda-ganda. Para gumanda-ganda. Yeah. Pero may sipon mo eh! Eh! Ikaw naman!
Kaya ala ka bang ano dyan?
<laughs> Manicure.
Sangkalan.
<laughs> Niwala eh.
Tuntungan lang.
<laughs> Hindi ka. Manicure.
Putol na kwan sana, Joan eh.
Kahit putol na sanga lang.
Eh, dili kita hanap ako.
Ah, di ba? Naluha po yung kalabaw eh. Nasaktan ka, pero gagaling ka na. Panay ang singa mo, eh, yung sipon mo, eh, nasa ulo na natin. Ayan, tsura.
Gumanda.
Gumanda na, oh. Miksi na yung paa. Yung sa haba.
Okay, yung pagkahaba nga. Paglakad niya.
Tsaka pwede po kasing ano, pag nagtagal matanggal.
Uy!
Pwede. Op. <laughs> Nakaisa rin eh, kanong kalabaw. Isa akin sa ulo natin.
Para kumano sa buong balot doon, ah, malat-alat.
<laughs> May sipon eh. Sipon na yung lumabas ata, laway.
Baka humanap ka pa suka mamaya eh. Oo.
Laway yun, laway. Kaya malat-alat kuya. Natikman ko rin, malat-alat eh.
Para kumano sa balat ng balot.
Namiksi na.
Eh, laki na mababawas din eh. Halos dos ang mababawas dyan. Ah.
Kabila na yan.
Oo.
Boy, may putok na yan. Ah. Halos dos ang
Uy, ganda rin ang kuko mo ah. Kung anong kulay ang gusto mo, magsabi ka. Pula, puti. Nalunok-lunok eh.
Mm.